Ang mga susunod na kagimbal-gimbal na pangyayari ay naganap noong September fourteen, twenty twenty. Ang babaeng ito ay si Lamu. Isa siyang content creator mula sa Sichuan province ng China. Nang araw na yan ay masaya siyang nagla-livestream para sa kanyang mga followers. Pero bigla-bigla na lamang nag-itim yung kanyang screen. Yung masayang video biglang napuno ng mga sigawan. Ah! Ah! At sa dulo nito narinig yung pag-iyak na alam mong punong-puno ng sakit, pagmamakaawa. Sa live, mapapansin na yung mga tao makikitang nagtatanong at nag-aalala sila. Ano pong nangyayari sa inyo, Lamu? Bakit may mga umiiyak at nagsisigawan sa live mo? Wala silang alam kung ano ang totoong nangyayari. Malaman-laman na lang nila na ang idol nilang si Lamu sinusunog na pala ng buhay habang naka-live. Ano kaya yung nangyari dyan sa live na yan? At bakit kaya sinunog si Lamu ng buhay? Yan ang aalamin natin ngayong araw. Ito ang kwento ng babaeng sinunog ng buhay sa kanyang livestream. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong one thousand GCash giveaway. So kung gusto nyo pong sumali, nasa dulo ng video na to ang ating question of the day. Sagutin nyo lang po yun. Doon tayo mamimili ng winner. Pinopost po natin ang ating winner every first upload of the month. Gusto ko lang din pong saglitin kasi yung, meron po tayong nabubuong kultura dito na habang nanonood ang ating mga viewers ay kumakain. So sasabihin ko kung anong kinakain ko ngayon. Belgian waffle at saka kape. So kayo, comment nyo sa ilalim ano yung nilalapang ninyo habang nagkukwentuhan tayo. Tama na yung kasiyahan. Balik na tayo sa madilim na kwento ni Lamu. Titignan natin si Lamu. Ito yung larawan niya. Actually, napakaganda niya at makikita mo na very light yung kanyang uh, vibes, ganon. thirty years old na siya.
Isa siyang Chinese content creator mula sa Tibet. Nagpo-post siya sa social media site na nagngangalang Douyin. Actually, sinearch ko to. Parang ano siya, parang ibang version ng TikTok na specific dun sa, sa kanila. Sumikat itong si Lamu sa pagpo-post ng mga pang-araw-araw na routine niya sa buhay probinsya. Madalas siyang nagli-lip sync sa mga kanta na gusto niya at kagaya ng mga normal na gumagamit ng platform, kagaya ng TikTok, ganon, nag-e-enjoy lang sa kanyang buhay at nag-e-enjoy kasama ang mga followers. Her content, dahil nga buhay probinsya yung pinapakita niya, no, yung pang-araw-araw, it's mostly peaceful. May, uh, ang word na magagamit ko ay zen. May zen dun sa mga content niya. At dahil sa mga dahilan na yan, no, sumikat siya at nagkaroon siya ng almost eight hundred thousand followers dun sa site na Douyin. Needless to say, maraming nakakakilala sa kanya. Siguro pag lumalabas siya, nakikilala rin siya ng mga tao. Mag-warning lang po ako para sa susunod na parte ng video natin. The next part of this video will describe everything that happened on September fourteen habang nagla-live si Lamu. Warning ito para sa mga mahihina ang loob. Lagi ko naman pong sinasabi pagpapasok tayo sa ganitong stage ng ating video. At kung maaari, kung mahahanap ninyo, do not watch the video. Dahil nga live ito nanggaling, so I'm sure nandyan yan somewhere. Papasukin natin ngayon yung nangyari. So September fourteen, gaya nga ng sabi ko sa inyo, nag-set up etong si Lamu. Okay, ayusin natin yung camera natin. Prepare ako, hingang malalim, live. Inumpisahan ni Lamu ang kanyang pagla-live sa platform na Douyin na walang nakakaalam, eh, huling post niya na pala sa social media. Nung araw na to, no, sinabi niya sa sarili niya, papasalamat ako sa mga fans ko, sa mga nanonood sa akin. Ganyan din ako, may mga, hindi ko alam kung lahat po, no, pero may mga content creator na katulad ko na alam yung epekto sa amin ng mga nanonood. Ako ha, kung tatanungin niyo ako kung magpapaka-honest ako, kayo dahilan kung bakit nakabili ako ng bahay, kayo dahilan kung bakit nakakakain ako. And I'm always grateful for that. Needless to say, binago niyo yung buhay ko and I can understand na yun yung nararamdaman ni Lamu noong araw na yun. So sabi niya dun sa caption niya, iniaalay ko po itong kantang to para sa mga kaibigan ko sa buong mundo. Bless you at sana ay matupad ninyong lahat ang inyong mga pangarap at mga kahilingan sa buhay. Ganun kapay- kapayapa at ka-well-meaning yung live niya nung araw na yon. Yung awitin na kakantahin niya ay isang tradisyonal na Tibetan song na inaalay niya para magpasalamat doon sa mga fans niya. Matapos noon, sinabi niya, Tashi Delek. Tinignan ko kung anong ibig sabihin niyan at isa pala tong sentimiento ng, na nag-wish ng good health, Luck, tsaka blessing para sa mga kaibigan at mga mahal natin sa buhay. Ito na yung sumunod na nangyari. Medyo mahirap hanapin yung video online. Pero ayon sa Beijing Youth Daily, nung nangyayari yung live na to, habang nagpapasalamat or after magpasalamat nitong si, si Lamu sa kanyang mga fans, bigla-bigla nag-itim yung screen. Hindi ko po alam kung bakit. It's either nalaglag yung camera at nakaharap sa, sa sahig. It's either nasira yung camera. I could never tell you. Wala akong lakas ng loob para hanapin at panoorin yung video. Pasensya na po kayong lahat. Napapanaginipan ko kasi yung ganitong mga bagay talaga. So habang nag-iitim yung screen na yan, no, tuloy-tuloy pa rin siya. Naka-live pa rin. At alam mo yung pagbiglang ang bilis ng comments, ganun yung nangyari. Nagtataka yung mga tao. Lamu, ano nangyayari sa'yo? Ba't biglang nawala? Pero mas nagtaka sila, bakit biglang may mga nagsisigawan? Ah! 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 Yung, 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 yung unang sigaw ha, is yung sigaw na parang may naglalaban or parang tama na, tama na, or umalis ka na, parang ganun yung, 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 yung tono. Tapos nung mga sigawan na yun, biglang yung sigaw is yung parang scream of agony. Yung, yung parang ganun na. Pasensya na po kayo sa acting ko. Yung sigaw na alam mong grabe na yung sinapit ng tao at nakakaramdam yung tao ng napakatinding sakit. Nagtataka sila, ano pong nangyayari sa inyo? Ano pong nangyayari sa inyo? Pero walang nakakaalam sa kanila. Nagtanong yung mga fans sa comment, okay lang po ba kayo? Hindi nila alam na yung idol nila sinusunog na pala ng buhay. Hindi nasusunog ha, sinusunog ng buhay. Ang tanong ngayon, dahil hindi nga nat- hindi nila nakita yung video, ano yung nangyari? Pupuntahan natin yung mga reports ng mga pulis. Ayon sa report, merong isang misteryosong lalaki yung biglang umatake sa bahay nila Mu nung mangyari yung pagsusunog na ginawa sa kanya. Sabi nila, no, nung nangyari daw yung live, bigla na lang may nag-storm doon sa, sa bahay nila. Pumunta kay Lamu. Eto pa, handang-handa siyang sunugin si Lamu kasi meron siyang dala ng isang buong lata ng gasolina. Pagpasok niya doon, alam niya talaga yung gagawin niya. Dinala niya na talaga yung mga kailangan niya para gawin yan kay Lamu. Yung isang kamay ng lalaki, no, may lighter siya. Nung marinig ng mga tao yung mas kakaibang pagsigaw na sinasabi ko sa inyo, nasusunog na pala, sinindihan na pala siya.
Sinabuyan na pala ng gasolina ng ganyan. Inubos lahat. Tas sinindihan. Imaginein mo kung gaano kahapde at kasakit sa balat yon. At pipinting sa utak ko, kung isa ka sa mga nanonood ng live nila mo nung araw na yun, no? Pipinting sa utak mo yung pagsigaw na yon. Hindi mawawala sa'yo yon. Kasi mararamdaman mo yung gal, hindi ko alam kung may galit, pero nandun yung paghihinagpis. Yun lang yung word na mahahanap ko at mai-imagine ko nung nangyari yung ginawa kay Lamu. Ito yung mukha ni Lamu eh, habang uh, matahimik siyang kumakanta para sa mga fans niya. Hindi na natin mapapakita kung ano man yung nangyari sa kanya after. Bawal kasi dito sa YouTube yan eh. But I could only imagine the damage na nangyari doon sa face at sa katawan niya. Grabe, napakatarantado, napakagrabe ng kademonyuhan na ginawa nitong lalaking itong kay Lamu. Pero hindi pa dito nagtatapos yung kwento natin. Alamin natin, sino ba yung lalaking yan? Pero kakamustahin muna natin si Lamu. Ayon sa mga report, no, na-curious din talaga ako dahil sunog nga ito at kung nanonood kayo ng mga previous videos natin, matindi yung pain sa katawan talaga, yung iniiwan sa katawan ng mga sinusunog. Sabi nila, no, yung mga sunog at lapnos daw, naapektuhan yung ninety percent ng katawan niya. Siguro yung paa na lang yung hindi naapektuhan dito, yun na lang yung ten percent. Imaginein mo kung gaano kahapdi yun, ha. Simpleng mapaso tayo ng napakaliit. Buong araw nating iindahin, di ba? Madaplisan lang ng ganon. Umiiyak na tayo. Paano pa kung buong katawan? At hindi lang basta lapnos, sunog na sunog sa kaila-ilaliman ng balat, di ba? Sinugod siya sa ospital pagkatapos nito. Siguro dahil sa dami rin ng mga nag-aalala, hindi ko na po nalaman, no, kung paano siya dinala dahil hindi ko makita yung detalye. Sinugod ba agad siya? Tumakas ba yung lalaki? Yung mga viewers ba niya yung nag-report? Hindi ko na po nalaman. Actually, hinahanap ko. So, kung meron po sa inyo nakakaalam, kayo na lang magsabi sa ilalim kung paano yung nangyari doon sa live hanggang sa pagsugod sa ospital. Wala po kasi akong mahanap na detalye tungkol dyan. Marami yung mga umaasa syempre nung dinala siya sa ospital, nagagaling siya. Gaya nga nasabi ko sa inyo, sikat siya. At marami yung uh, pumupunta sa kanya, no, para sa pang-araw-araw. Di ba pag idol natin ng isang tao, napapasaya tayo. Kasama natin sa pagkain tuwing gabi. Ganyan. Gawain ko din yan eh. So maraming gustong gumaling siya para maituloy yung mga pagla-live niya. So dumaan yung mga araw. Tinatry siya na bigyan ng mga gamot, therapy, para pagbutihin yung nararamdaman niya. Lumalaban si Lamu. Nagtatagal siya doon sa ospital. Days, laban siya. Yung mga days na yan, naging linggo. Pinipilit niya ring mabuhay talaga. Hindi lang para sa sarili niya, pero para sa ibang mga bagay pa kasi mamaya i-discuss natin yan. However, Sa isang malungkot na pangyayari, it was on September thirty, na hindi niya na talaga kaya yung nangyari sa kanya. Hindi niya na kaya yung lapnos, yung sunog. Sadly, on this mournful day, she passed away, leaving all of her fans with so much sadness. Grabe, kawawa yung tao. Ang mapapatanong tayo ngayon dito is ano yung nangyari sa gumawa sa kanya? Sino yon? At mabibigyan ba siya ng hustisya na katulad ng ginawa niya kay Lamu? Manood kayo. Pupuntahan muna natin yung pamilya ni Lamu. Malaki kasi yung connection ng pamilya niya sa kwento. Bago natin puntahan kung ano yung mangyayari dun sa lalaki. May kapatid kasi itong si Lamu. Si, yung pangalan lang po yung nahanap ko, si Joma yung pangalan. Siya yung nag-post kung ano ba talaga yung nangyari dito kay Lamu. Siya yung nagsabi sa mga fans na ito yung nangyari kay Lamu. Also posted na sa mga fans po ng kapatid ko, hindi po biro yung nangyari sa kanya. Matindi yung dinanas niya at matindi yung kaila-, kakailanganin na bills sa ospital. Hindi biro yon. Isang araw lang natin sa ano, di ba? Stay lang tayo para magpaswero. Ang laki ng gastos. What more kung emergency room, kung ang daming ilalagay sa'yo, ang laking gastos nun. So humingi siya ng tulong sa mga fans nitong si Lamu. Ang sabi ha, sa kabutihang, kabutihang loob ng mga tao, may mga good Samaritans at may mga fans na tumulong para makaipon ng one million yuan para sa pamilya ni Lamu. Sinearch ko kung magkano yung one million yuan. Halos eight million. Ang laki! At naubos nilang lahat sa ospital yun. Grabe! Di ba? Sadly, kagaya nga ng nabanggit ko kanina, eh hindi naging sapat itong perang to para maitulu- matulungan na maisalba si Lamu. Eto na, ang hinihintay niyong lahat. Ang lalaki sa likod ng pagkamatay ni Lamu ay ang kanyang ex-husband pala na si Tang Lu. Si Tang, pati si Lamu, ikinasal sila noong two thousand nine. However, kagaya ng maraming kwentong mag-asawa, usually talaga, no, I think lahat naman nagkakaroon ng problema ang buhay mag-asawa. Lahat naman, walang perpektong relasyon. Pero etong relasyon nila, X, red flag, kumbaga. Nagmas ako sa utak ko, if two thousand nine ito at thirty anyos si Lamu noong twenty twenty, ibig sabihin, minus eleven, nineteen years old lang siya nung ikinasal sila. Uh, alam natin, no, pag medyo bata pa, ikinakasal, eh medyo hindi pa rin talaga alam ng buo kung ano yung gagawin sa relasyon. Siguro naging malaking factor to. Karamihan din kasi sa mga batang kinakasal, syempre, di ba, nandiyan pa yung Nandiyan pa yung hindi pa kayo mature, lagi nag-aaway. Eh, eh, hindi naman sa lahat, pero most of the time, dahil hindi pa natin nami-meet yung maturity natin, kapag bata tayo pumapasok sa ganitong mga bagay, eh hindi talaga maiiwasan yung mga problema. At ayun na nga yung nangyari sa kanila. Sa sobrang dalas ng pag-aaw-, sobrang dalas ng mga pag-aaway nila over the years. Sabi ko sa inyo, importante na ikwento ko yung pamilya, di ba? Paano ko yun makokonect dito? Babalikan natin yung pamilya. Sila kasi yung in-interview ng mga pulis. Wala namang ibang matatanungan eh. Kung ano nangyari doon kay Lamu. So tinatanong sila, ano po bang nangyari? Sino ba sa tingin nyo yung gumawa nito kay Lamu? Sabi nila ha. Alam nyo po si Lamu, madalas po siyang binubugbog ng asawa niya. Biktima pala ng domestic violence ito. At grabe pag, hindi ko alam kung bakit, no, pero lahat ng content natin, karamihan sa content natin talagang dito nang gagaling. Domestic violence, ang lala talaga niya sa buong mundo. Hindi lang sa atin, buong mundo. So, saan mag-uumpisa yung conflict talaga at pinatay si Lamu nung asawa niya? Ano yung trigger nung asawa? June twenty twenty, a few months before yung malagim na pangyayaring to, nag-divorce na rin pala sila ng asawa niya. I could only guess na medyo fed up na itong si Lamu sa ginagawa. Kahit sino naman, di ba? Kahit sino, alam mong ginagago ka ng asawa mo, aalis ka. At kung sinasaktan siyang pisikal, panigurado, panigurado, sinasaktan din siya emosyonal, pampinansyal, at kung ano pang pwedeng i-leverage para manakit. Ganyan yan. Totoo yan. Eto ngayon, kasi di ba, alam na natin pag yung mga ganitong mga manipulative na mga asawa or partner, pag hinihiwalayan sila, ang taas ng pride nila, parang nasasaktan sila. So itong si Tang, naging bitter ayon sa mga report. Ayaw niya, hindi mo ako pwedeng hiwalayan. Ang mga taong manipulative talaga, ayaw nila na nawawalan sila ng kapangyarihan nila over you. Alam niyo yan, totoo yan. Kung nagkaroon na kayo ng mga manipulative na mga tao sa mga buhay niyo, alam niyo yung sinasabi ko. At hula ko lang to, pero feeling ko yun yung naramdaman nung asawa ni Lamu. Alam mo, over the weeks, simula nung nag-divorce sila, tinatry nitong si Tang na ibalik yung pagsasama nila ni Lamu. Pwede ba magbalikan na lang tayo, bumalik ka na, umuwi ka na sa bahay. Yung tinitirahan kasi ni Lamu, ayon sa pagkakaalam ko po, eh bahay ng tatay niya. Siguro doon siya tumira dahil wala pa siya ma- ma-stayan at alam din ng tatay niya na ginagago pala yung anak niya, di ba? Pinatuloy doon. Pero yun nga, di ba, nung tinatry siyang, tinatry siyang suyuin, ayaw na talaga. Ang pambubugbog kasi, ang pangmamanipula, pattern yan. Habang pinapatawad mo, lalong uulit yan.
Hindi, hindi, hindi man hihinto yan kahit anong gawin ninyo. I can see na set na talaga yung utak niya at puso niya na, oy, magseset na ako ng boundaries, hindi mo na pwedeng i-cross to. At ayaw nung lalaking yon. I guess, nasa paulit-ulit, at feeling ko dito na nabuisit yung lalaki talaga, na paulit-ulit siyang tinuturn down, nainis na siya. Dahilan para lalo siyang manggigil at matrigger siya sa kung anong gagawin niya kay Lamu. Ang sabi rin, no, kaya lumalaban din talaga si Lamu nung lapnos na yung buong katawan niya. Kasi meron silang dalawang anak. Parehas lalaki. At nung naghiwalay sila, actually mahaba rin yung kwento nila nung paghihiwalay nila. Nakikita ko na dalawang beses ata silang naghiwalay. Nagdalawang beses sila nag-divorce. Hindi ko alam kung divorce po, pero sa mga kwento po, dalawang beses sila naghiwalay. Yung unang paghihiwalay nila, binigyan sila ng kustodiya, tig-isa dun sa dalawang anak nila. At alam mo pa ha, dito ako lalong nanggigil. Sabi ko nga sa inyo, ang taong manipulative, ma-manipulate talaga yan. Sabi niya, pag hindi mo ako binalikan, itong anak ko na nasa atin, papatayin ko to, sasaktan ko to. Lahat talaga ng pamamanipula. Ay, grabe. So, dahil parang medyo agresibo na tong lalaki, kaya siguro nagdesisyon siya na, ops, tama na, hindi na talaga. Four weeks, no? Etong si Lamu, nagtatago na talaga siya. Ayaw niya na talagang bumalik. Kahit na sabihin natin na public figure siya at marami nakakakilala sa kanya, hindi niya na binibigay yung impormasyon niya. Sinabihan niya yung mga kamag-anak niya na kahit magtanong-tanong sa inyo, huwag niyo bibigay ha. Nandito ako, alam niyo yung ginagawa sa akin yan. Etong si Tang, sabi nila, talagang nagtatanong daw. Lahat ng mga kaibigan, lahat ng mga kamag-anak, pinupuntahan, tinatanong, asan si Lamu? Ilabas nyo! Babalik ulit tayo sa pamilya. Yung kapatid ni Lamu, sinabi niya na nung tinanong siya kung nasan yung kapatid niya at sinabi niyang hindi ko pwedeng sabihin sa'yo, binugbog din siya. Wala naman silang relasyon ng asawa. Napakagago talaga. Nainis ako, pasensya na po kayong lahat ha. Triggered ako. May mga lalaki talaga, no? Aminin na natin to, na akala mo boss sila pag babae yung kausap nila. Kaya importante talaga, no, na pinakikinggan natin ang mga kababaihan dahil maraming maraming panahon po talaga na inaapak-apakan sila. Totoo yan. Ito pa nakakagigil dito. Alam nyo, nung nagbabasa ako, pasensya na, tumitirik ang mata ko. Itong pamilya nila Mu, nireport nila sa pulis. Pero alam nyo, parang wala lang daw. Okay, nireport nyo, bahala kayo sa buhay nyo. Ni hindi daw sila pinansin ng pulis. May part two to mamaya. Makinig kayo. Eventually ha, nakuha naman nila Mu yung kustodiya ng dalawang anak nila. Pinaglaban niya at siguro sinabi nila na ganito po yung ginagawa ng asawa ko. Kaya siguro binigay na rin sa kanya yung isa pang anak, which is good news. Eto na, dahil nga isang kilalang tao si Lamu at hindi biro itong usapan na to, it is obvious na magkakaroon ng malawakang traction at reaksyon doon sa kwento niya. Alam nyo, sa Chinese social media site na Weibo, sana tama pagkakabanggit ko, halos seventy million katao ang nag-mention sa pagkamatay niya. Idagdag nyo pa yung paggawa natin ng content na to at yung mga international na nakapansin ng kwento nila. Eto na ha. Ito yung mas nakakainis ulit. Dagdagan natin yung hindi sila pinansin ng pulis kanina. May mga pulis pa ulit na nagsasabing, ba't di nyo nireport? Ba't ngayon nyo lang nire-report? Wala ba kayong pakialam? Sabi ulit yan ng kapatid nila Mu. Napakagago talaga, di ba? Na may mga ganito na nanggagaslight pa. I-imagine niyo kung naiinis ako, paano pa sila? Yung pamilya nila na napatayan. Gagaslight ka pa ng pulis. And totoo to, ako personally ha, may kwento rin akong ganito na sa kapul... Hindi, hindi ko, hindi po, hindi ko po nilalahat. Marami po tayong kapulisan na dedicated sa ginagawa nila. Pero may experiences din po kasi ako na nag-report kami. Tas wala na po kaming magagawa dyan. But bakit pa po kayo nandito? Bakit pa po namin, ba't pa po kayo binabayaran? Wala naman po pala kayong maitutulong. Specific lang yun sa kaso ko ha. Pero hindi lang kasi ako yung naka-experience na gano'n. Alam ko marami sa inyo dito may ganong experiences din. Inuulit ko, hindi po lahat ng kapulisan. Meron talagang kagaya nito na nakakainis lang po talaga. So marami kasing challenges din yung Chinese legal system when it comes to domestic violence. Magbibigay ako ng example sa inyo mamaya. Ito yung tanong natin, ano yung nangyari dun sa demonyong asawa niya? Dinetain si Tang under the suspicion of intentional homicide. Ibig sabihin, intentional. Sinadya niya talaga, gusto niya talaga. Although, hindi nila nasabi yung official na motibo talaga kung bakit ginawa to. Ayon dun sa mga motives, wala po. Pero I can only guess nagigil-nagigil siya kay Tang kasi hindi niya na makontrol. Ultimately, binalikan siya ng mga kalokohan niya and faced a death penalty sentence under the crime of intentional homicide. Ito pa yung larawan niya nung binigay sa kanya nung hatol. Marami akong mga nakikitang kwento ng pag-aabuso sa China. Meron earlier this year, no, mayroong isang babaeng binugbog ng asawa niya na kinailangan niyang tumalon sa bintana. Tin- inattempt niyang i-divorce, pinakita yung C C T V footage, pero hindi grinant yung divorce nila. Grabe, grabe talaga. In-upload niya yung video sa social media at maraming tumulong sa kanya. Dito na pressure na i-grant yung divorce. Noong July twenty twenty naman, halos dun din, may isang Chinese woman na nireport na nawawala ng eighteen days. Pinatay siya ng asawa niya at pinagcha-chop-chop. Later on, nakita nila sa septic tank yung katawan. Marami talaga nang-aabuso po talaga. Ito na yung question of the day natin. Sa tingin mo ba, kailangan paigtingin din Yung mga batas laban sa pag-aabuso dahil sa kasarian. And isisingit ko lang din po, no? I don't want to be in your face, pero I want to ask you kung ta- tamang oras ba to para ipasa yung mga gender-based laws kagaya ng SOGIE Bill na nagpoprotekta sa mga gender-based, tatlong beses ko pong uulitin yung gender-based, na pang-aabuso at karahasan. Ibig sabihin ng gender-based, hindi lang porket bakla ka, hindi lang porket tomboy ka, kundi ginawan ka ng karahasan dahil babae ka or dahil lalaki ka. Sa tingin mo, kailangan na ipasa ang mga batas na katulad nito? I-comment mo sa ilalim. Promote ko lang po yung Instagram natin at magsha-shoutout lang po ako. Napanood ata ni Miss Claudine yung content natin. It makes me so happy. Pinalo niya po ako sa Instagram. So sana mag-follow din po kayo. I'm just very happy that we're reaching the right people. And salamat, Thirdy, sa pagsuporta nyo sa pagbabago natin ng content ngayong taon. Thank you! I love you. Sana mag-enjoy pa kayo sa mga next kwento natin. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.